PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Bustos sa probinsya ng Bulacan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Bustos. Maayong buntag sa atong mga kaigsuunan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuunan nga naa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang ating pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, 77 kabanata, ang talata po ay 3. Nagunita ko ang Diyos, kaya ako ay dumaing. Ako'y nagdidili-dili, ngunit ako'y bigo pa rin. Nagunita ko ang Diyos, kaya ako ay dumaing. Ako'y nagdidili-dili, ngunit ako'y bigo pa rin. Nagunita ko ang Diyos, kaya ako'y dumaing. Ako'y nagdili-dili, ngunit ako'y bigo pa rin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Ang aming panalangin, Ama, ang banal na dugo ng aming Panginoong Hesus ang siyang maglinis sa lahat naming karumihan habang patuloy din namin idinudulog sa iyo ang bayan ng Bustos sa probinsya ng Bulacan. Ang aming panalangin ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming panalangin tunay ang maitatag ay ang altar ng aming Panginoong Heso Kristo sa bayan ng Bustos. Maraming maraming salamat. Maraming pag-asa tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen! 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 Praise God! Praise God! Ang ating pagbulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ika-29 na kabanata, ang talata po ay 13. Sinalubong naman agad ni Laban ang kanyang pamangkin. Yakap niya ito at hinagkan, saka isinama sa kanila. Nang maisalaysay ni Jacob ang lahat, sinabi sa kanya ni Laban, "Tunay na ikaw ay laman ng aking laman at dugo ng aking dugo." At doon na siya tumira sa loob ng isang buwan. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy doon sa pagtatagpo ni Nunong Jacob at ng kanyang tiyuhin na si Laban. Ano po? Na ang sabi po sa banal na kasulatan, niyakap ni Laban ang kanyang nakita si Jacob. Niyakap niya at isinalaysay naman ni Jacob kay Laban ang lahat ng bagay. At alam niyo po, yung pag-amin ni Laban ng tunay na ikaw ang laman ng aking laman at dugo ng aking dugo. Meron pong mga nagsasabi na yun pong bugso ng damdamin na malalaman mo daw kung talagang may kaugnayan ka sa isang tao sa pamamagitan ng pakiramdam. Alam niyo po, samantalang hindi natin binabaliwala mga ganitong bagay, ang atin pong pagtitiwala sa Panginoon at yung mga aksyon na ating gagawin na may kinalaman sa ating mga pang-araw-araw na pamumuhay ay marapat na sumalamin sa katotohanan ng ating pananampalataya. Ano ba yung ating ipinapakita? Ano ba yung naririnig ng mga tao galing sa atin? At ano ang mga iniisip natin? Mga kapatid, dapat tayong maging responsable sa lahat ng ito. Hindi po dahil binugso lang ng damdamin, higit sa lahat. Batid natin ang katotohanan na ang pagsama ng Panginoon o ang pangunguna ng Panginoon sa atin ay dahil sa katotohanan ang kanyang anak ay nagbigay ng buhay para sa bawat isa.
At para sabihin natin na hindi naman siguro masamang magganito, hindi naman siguro masamang magganyan. Hindi naman siguro masamang paniwalaan yung sinasabi ng mga ninuno. Alam niyo po, isang katotohanan na ang ating Diyos ay selos. At hindi niya nais na higit sa Kanya, meron pa tayong ibang pinag-uukulan ng ating pansin. Eh bakit naman niya nasama dito, Bernie? Eh wala namang, ang nandito lang si Laban at si Jacob. Alam niyo po, isang katotohanan, katulad nga na sinasabi ko patungkol sa bugso ng damdamin, pwede po kasi tayong maloko ng emosyon. Pwede tayong maloko o mapasinungalingan. Ay, akala ko kasi ganito. Yun ang magiging closing <laughs> sentences mo. Ay, akala ko kasi, akala mo. Eh, ano ba ang totoo? Mga kapatid, napakahalaga. Ito po. Sa pananalangin natin, hindi po natin binabaliwala ang katotohanan na hindi tayo maaring magsinungaling. Hindi tayo maaring gumawa ng hindi ayon sa katotohanan. Ito po, sa kasalukuyan, ang inyong pong lingkod ay nasa Cagayan de Oro. Ano po? Tayo nagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng ating tinanggap, kasama na dyan yung ating ordination, ano po, sa ilalim po ng Jesus the Shepherd Community Church sa pangunguna po ng ating Pastor Camila. Eh, itong mga bagay na ito, oh, katulad nga nung sinabi ko, ba't ko sinabi na nasa Cagayan ako? Ipinadadala tayo ng Panginoon at inilalagay tayo ng Panginoon sa mga sitwasyon, sa mga pagkakataon, sa mga lugar, kasama ng mga tao na magpapatibay sa atin. Nung nakita ni Laban si Jacob at kanyang anak, hinintay niyang maikwento ni Laban, <laughs> ni Jacob, hinintay ni tiyuhin na Laban na kwento ng Nunong Jacob, yung patungkol sa kadahilanan kung bakit nandun siya. Tsaka lang sinabi ni Laban, tunay na ikaw ay laman ng aking laman at dugo ng aking. Hindi po pwedeng walang basis yung truth na ating sinasabi. Napakahalaga ng katotohanan at ng mga magpapatibay sa ating mga idinideklara. Alam niyo po mga kapatid, yung kapag ka ang isang bisita po dun sa pinapanood ko sa isang bansa, somewhere sa Pacific din, hindi ka pwede basta makapapasok sa kanilang bansa nang hindi mo pinifill upan yung declaration. May declaration form na may dala ka bang ganito, may dala ka bang ganyan. So, i-check mo kung meron. At hindi mo check-checkan kung wala. At may mga nahuhuli sila na sabi mo, wala kang dala. Eh, ba't ano itong sangkaterba? <laughs> Kailangan po ng proof. Kailangan po nung a checklist. Mga kapatid, sa buhay Kristyano, ang checklist natin ay walang iba kundi ang salita ng Diyos. Doon natin mababatid ang katotohanan. At alam niyo, baka maging katulad tayo ni Laban. Kakapin natin ang mahigpit ang ating Panginoon sa pagkakataon na mabatid natin tunay ang lahat ng kanyang katotohanan. Sinalita ating pinagkaloob ay tunay na galing sa Kanya. Wala tayong ibang pagkakatiwalaan. Wala tayong ibang paghahandugan. Wala tayong ibang sasambahin. Siya. Manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami po'y nagpapasalamat sa inyong salita na patuloy na kami hinuhubog at inahahatid sa katotohanan ng iyong kalooban. Lord, kami nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na hindi pananampalataya yung aming nasalita, yung aming mga ikinilos. Patawarin mo po kami, Panginoon. At ang aming panalangin patuloy sa aming paglakad sa inyong katotohanan. Mabatid namin ganap kung ano ang inyong naisin at ito yung aming malakaran. Dinudulog din po namin sa iyo, Panginoon, Ang bayan ng Bustos sa probinsya ng Bulacan. Ang aming panalangin, ang iyong katawan ay magkaroon ng pagkakaisa, magkaroon ng unawaan at tunay maitatag ang altar ng aming Panginoong Heso Kristo sa kanilang pagkakaisa. Dasal din po namin ang fire of revival sa bayan ng Bustos. Hayaan mong maranasan din ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ang mga bayang ito. Hayaan mong yung kapangyarihan na ipinagkaloob mo, Panginoon, magkaroon ng kaganapan sa iyong takdang panahon. Amin din pong idinudulog sa iyo, Amang Diyos, ang aming President Marcos, Vice President Duterte, ang Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming pinakamapalad. We also declare your blessings sa aming mga training agencies, katulad po ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, at Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw pong patuloy na magpala at magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga training agencies. O ganun din ang aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw pong magpala at magkaloob ng lahat nilang pangangailangan. And as we also pray for the fulfillment of your purposes sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang Overseas Filipino Witnesses, hayaan mong sila'y sumaksi sa mga bansang iyong pinadala sa kanila. As we also declare your blessings of peace to Israel. At idinudulog din namin sa iyo mga bansang aming tutunguhin upang manalangin, dumulog at magpakumbaba sa iyong banal na harapan. Katulad ng Vietnam, Cambodia, Laos, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Brunei, Darussalam. Lord, ang aming panalangin ng iyong kaluwalhatian ang patuloy na maranasan sa pagtungo sa mga bayan, sa mga misyonero at sa mga anak mo. Hayaan mong maisalin ang apoy revival na nagmula sa iyo. Dinudulog din po namin, Panginoon, ang fire of revival sa US, South Korea, Brazil, at Russia. Maraming maraming salamat po. We claim unity with a 1 billion souls for Christ.
Christ. Maraming maraming salamat ng aming pag-asa. Tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen! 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 Praise God! Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan ko pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of this. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama natin ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.